Eto hong mga makukulong na sangkot sa maanomalyang flood control projects, wala na raw dahilan para humiling ng hospital arrest. Yan po'y ayon sa D I L G. Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala nang dahilan para humiling ng hospital arrest ang mga makukulong na sangkot sa flood control scandal dahil may kumpletong pasilidad na ang bagong Quezon City Jail sa Payatas, ayon yan kay Interior Secretary Jonvic Remulla. Ginawa ni Remulla ang pahayag matapos inspeksyonin nitong Biyernes ang bagong renovate na kulungan kasama sina I C I Chairman Andres Reyes Junior at Commissioner Babes Singson. Ayon kay Remulla, may sariling infirmary ang kulungan at pwedeng lagyan ng dialysis machine o heart monitor kung kinakailangan. Ani Remulla, wala nang dahilan para sabihin kailangan nasa Saint Luke sila. Kaya din itong tumanggap ng dalawang daan hanggang isang libong detainees at malapit din ito sa Sandiganbayan kung saan haharap sa paglilitis ang mga posibleng makasuhan. Tiniyak naman ni Reyes at Singson na handa na ang kulungan para sa mga posibleng makulong kaugnay ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Salabat, ginhawa ng bawat nangangarap.